Yung palagan pa rin. So, dito na naman tayo sa ating channel mga ka-R J Spider. Magpapalaban na naman tayo ng ating mga gagamba. Sana ay magbigay ng magandang laban. Ito nga pala ang ating paglalaban guys. Yan. Kulay maroon. Brown. Brown pala. Saka itong kanyang magkakalaban guys. Yan. Pili na kayo guys. Dito sa dilaw o dito sa brown. Huwag na natin patalagalin guys. Sana ay magbigay ng magandang laban. Yan guys. Pili na lang kayo dito sa meron o dito sa wala. Sana ay magbigay. Sana ay magbigay ng magandang laban guys. Enjoyin natin ng larong gagamba guys. Mga ka-R G, mga boss. Uy. Ay. Oops. Yun. Yun guys. Yun. Uy. Tabla guys. Walang nahulog. Yun. Yun. Tabla ulit guys. Walang nahulog. <coughs> Guys, excuse me guys. Lobong. Yun, palagan pa rin. Uy, tumakbo yung nasa meron. Yun, palagan pa rin. Yun, yun. Ay, mali nito eh, sa nasa meron. <laughs> Stick yung kinakagat. Uy. Pero mahina na to. Nakagat dito eh, nakagat sa medyo puson. So, sana, so sana maglaro pa guys. Parehas mahina. Uy. Uy. Oops. Oopsie. Para parehas ang laban guys.
Uy. <laughs> Oops. Uy. Kumakagat yung nasa wala, guys. Yun, yun, yun. Uy. Uy, nahulog yung bandang wala. So, one zero. One laglagan yung nasa wala. So, basta. Uy. Hindi na sila, hindi na sila maglalaban ah. Oops. Oops. Ay. Mahina na kasing parehas, guys. Uy. Wala na. Mahina na sila, guys. So, so patalikuran mo nga. Yun. <laughs> Uy. Oh. Dalawang laglag yung nasa meron, guys. So, isa na lang yung nasa wala. Isa na lang hulog yung nasa meron para manalo na yung wala. Ay, yung meron pala. Wala na. Yung meron ng kwan, yung nasa walang dalawang laglag ito. Ito yung nasa dalawang laglag, guys. Wala na. Ulyanin na tayo, guys. Ito pala yung mas ma-brown yung nasa meron. Kaya, so isang laglag na lang, panalo na yung nasa meron, guys.
Sana magbigay pa ng magandang laban. Uy. Parang mas malaki pa to. Nasa meron. Pero parehas lang yan guys. Uy. Tumatakbo yung nasa meron. Sige, patalikuran mo nga. Uy. Tagal ng laban nito. Mahina na kasi parehas guys. Yun. Kagatan pa rin guys. Pumalag yung nasa miro, nasa meron. Ay, nasa wala pala. Ah, mali nitong nasa meron eh. Stick yung kinakagat niya guys. Stick. Yun lang. Yun, palagan. Uy, uy, pumapalag pa rin yung nasa meron. Uh. So, panalo na itong nasa meron guys. Kasi tatlong laglag na to eh. So, bigyan pa natin ng isang laban guys. Baka maglaban pa sila. Uy. So, panalo to guys. Panalo na sa meron. Talo yung nasa wala guys. So, wala na patay na yung nasa wala oh. Oh. So, so, sana na-enjoy nyo guys ang mga K R J Spider. Shoutout nga pala kay Daniel is Rivera. Shoutout sa iyo idol, boss. Sanay, sanay, ano, palagi nyong subaybayan ang ating channel. Paki-click ang button, comment, uh, like, share. Mga K R J Spider. Sige, hanggang dito na lang. Peace out. God bless all.